Mga kaagri, subalit nga po naririto po tayo ngayon sa ating tanim na talong. Subalit may papakita ko po sa inyo naway magkaroon po din ng karagdagang kaalaman, lalong lalo na po sa mga katulad ko pong baguhan na kung paano po mapapabulas at mapapaganda po ang pagtaas ng talong upang hindi po sumayad sa lupa ang ating bunga. At mayroon po tayong mga parts na babawasan sa puno ng talong na para magiging maayos po ang kanyang pagbulas. Tulad nga po nito, ayan, itong talong na to, itong mga sanga na to sa puno na to mga kaagri, tanggalin na po natin mga ganyang sanga na yan. Ayan, mga ganyang sanga na yan, tatanggalan po natin yan. Kung pwede nyo naman po pigtasin, subalit ang para sa akin naman po ay gunting na lang po ang pinaka pangputol ko niyan, at nang sa ganon hindi po masasaktan masyado at hindi po malalamog ang puno ng ating tanim na talong. Ganito lang po mga kaagri ang tatanggalin natin, tulad nga po nito. Ito tulad nga po nito sa kauna-unahang sanga na yan. Ayan, ayan, tatanggalin po natin yan. Tapos ito, yung sanga na to, ayan, ayan, babawasan natin ng dahon na dalawa or hanggang tatlo, depende po sa, basta't wag lang po natin masyadong isagad sa pinaka taas yung putol ng sa pinakatanggal ng mga dahon. Tulad nga po nito, may mga bunga na po siya, you know? Tulad nga po nito, napakaliit pa po niyang bunga na yan. At ganun pa man at hindi pa po siya kaya at hindi pa po kaya ng sanga na ito. Ayan, hindi pa po kaya. Kaya mas maganda po na tanggalin na po natin yan. Ayan, nang sa ganun, ganun din to mga kaagri, ayan o, may bunga na po siya. Kasi hindi naman po siya lalaki. Ayan, hindi pa po siya lalaki ng husto dahil nga po sa unang bunga pa lang po niya. Tapos pag may napansin po rin kayo mga bulaklak tulad nga po nito, tanggalin na rin po. Kasi magkakaroon din po ng sanga yan sa dulo na yan. Ganun pa man, tulad nga po nito, yan, bawasan po natin ito yung dahon na to. Kasi nga po itong dahon na to, ang tulad nga po nito, itong dahon na to, pwede na po tanggalin natin yan. Dahil nga po ito, yan, dahil nga po sa, pwede na po natin tanggalin yan. Dahil nga po mayroon na po siyang sanga. Ayan o, yan, mga kaagri, ayan o, yan. May sanga na po siya. Yung pinakailalim ng kanyang sanga, dahil may dahon pa, pwede po natin tanggalin yan. Ayan. Yan, tanggalin na po natin yan para maging ganun ang itsura niya. At ganun pa man, itong maliit na sanga na yan. Ayan. Ayan, tulad nga po nito, ayan o, yan. Wala po kasi akong tiga video kasi. Tulad nga po nitong sanga na yan, yan, ito. Huwag po natin panghinayangan na tanggalin po yan. Kasi nga po, magiging sagaba lang po yan. Kasi nga, at lalaki at lalaki lang po ang dahon yan. Kaya tanggalin na po natin yan. Ganun po man ito, yan, bawasan po natin ang dahon. Mga Dalawang dahon, ganun din to. Ayan. At ganun din tong bulaklak na to, tanggalin na yan. Para magkaroon po na siya ng sanga. Ganun mga kaagri. Ayan. Hanggang dito na po. Ito na po yung pinaka sanga niya. Tulad nga po nito, nakaway na po siya. Ayan o. Yan, nakaway na po siya. Tanggalin na po natin itong ilalim ng kanyang sanga na dahon. Ayan, at ganun din itong mga bulaklak na yan. O, ayan, tanggalin na po natin yan. Para ganun po ang kanyang magiging itsura at nang hindi po siya magiging sagabal sa tuwing tayo ay magbibigay sa kanya ng gamot. Tulad nga po nito, itong malapad na dahon na to. Ayan o, yan. Kung hindi po natin tanggalin yan, mahaharang lang po sa puno yan. Pag nag-spray po tayo, hindi po mababasa at hindi po masyado mai-sprayhan itong buong puno na to. Mas minabuti pa na bawasan po natin ang dahon at nang sa ganun pag nag-spray po tayo, tatamaan po lahat ng puno na yan. At ganun din to, katabi na yan. Tanggalin po yan, ayan. Ayan, tanggalin ko na po yan. Ang ganyan. Ayan. At ito, ganun din to. Itong sanga na to, ayan o, ayan o. Yan, yung sanga na yan. Kaway na po siya. Yung dahon niya sa ilalim, tanggalin po siya. Yan, dahil nga po, buhay na po siya at malakas at malaki na po siya. Ganun lang po mga kaagri. Kaya maraming maraming salamat. Sana magkaroon po kayo ng kunting kaalaman sa ating mga pagtatanim ng talong. Maraming maraming salamat. God bless.